Akalain mo guys, no? Nagpasa ng ba- batas si Congressman Pulong Duterte, yung panukalang batas, yung mandated o yung random testing, uh, drug testing na hair follicle, uh, kasama na yung ating Pangulo, Presidente. Kung ito ay may sa batas, kahit sinong Pangulo, kailangan merong random o mandated na drug testing na gamit ang buhok. Ay ito ay hindi ito makatakas yung mga opisyalis ng lower house at higher house sa Kongreso at sa Senado at sa lahat ng mga politiko. Kasali na yun mga presidente, akalain mo, no? Pero alam naman natin na hindi talaga ito maipasa sa ngayong admin, administrasyon, dahil sa kanila ang mandato, sa kanila ang majority na mga kongreso. Hindi ito makapasa. Alam ni Pulong yan, alam yun ni Congressman Pulong. Pero ito ay parang isang bitag dahil akalain mo, inisip na yun na niya, iniisip na niya na hindi talaga ito makapasa sa sa Kongreso dahil silang may hawak eh. Pero alam niyo, ito ay isang malaking bitag. Bitag, kung anong bitag? Dahil kapag ito'y pinukala at hindi ito makapasa, yung mga uh, nag, ano yun, hindi sumang-ayon dito, yung mga nag-antay ni dito, yung nagkuha nito, hindi sumang-ayon ng mga opisyalis, ay makikita at alam na natin bakit sila takot, di ba? Bakit sila takot kung yun naman talaga ang karapat-dapat? Opisyalis ng gobyerno, opisyalis kayo na mga tao, ano, mga tao ang pinaglilingkuran ninyo, dapat, dapat magpa, man, magpa random drug testing kayo. Okay? Kahit sa anong mga trabahante sa gobyerno, kung maaari mag mag-mandated o yung mga surprise na drug testing gamit ang buhok. Bakit sila nagkuan? Bakit sila ayaw ayaw na? Meron nang nagre-react na grupo at sa mga mga andiyan opisyalis sa Kongreso. May nagre-react na. Kitang-kita nyo. Alam na natin mga Pilipino bakit sila ayaw nilang ganyan. Alam niyo na. Nasa utak na niyo na. Hindi ko na lang kailangan na sabihin. Pero sure na sure kung alam niyo bakit ayaw na ayaw niya nila ng ganyan. Di ba? May pinagtatakpan, merong pinagdidipinsahan, at sila mismo takot na takot, di ba? Huli sa kabitag ni Congressman Pulong. Yun lang guys. Kayo mag-isip, mag-comment kayo. Mag may mag-comment dito na ayaw dyan dyan, eh alam na natin, bangag kayo.